Meron ba kayong mga flowers na gustong i-preserve? Ayan, katulad ng tong ginawa ko. Ito nga pala yung bouquet na natanggap ko nung birthday ko na binigay ng aking mga virtual friends, ang Power five plus one.
So
Ayan, hinintay ko lang talagang mag-dry lahat ng flowers. At sakto dumating naman yung in-order ko na shadow box. So ayan, instead na, um, itatapon lang yung mga binigay sa atin at gusto nating, um, nandyan nakikita pa rin natin yung mga binigay sa atin, eto ang pwedeng gawin.
So ayan,
Naisipan kong ilagay sa shadow box itong flowers na binigay sa akin.
So kahit
Ano lang naman na pag-ayos ninyo na gusto nyong ilagay doon sa shadow box.
So ayan,
Tinanggal ko na nga pala ang mga wrappers itong bouquet. At habang ginagawa ko to, naisip ko maliit lang na bouquet ang ilalagay ko doon sa shadow box since maliit lang naman yung box na in-order ko. So ayan, madali lang naman gawin to. Ayan, kumuha lang ako ng konti doon sa pinakang bouquet kasi, um, parang, ah, magti-, mag-iiwan lang ako ng pinakang remembrance noong binigay sa akin. So ayan, lagyan ko rin ng wrappers na tinanggal ko dito sa bouquet. Ayan, para magmukha siyang maliit lang na bouquet. Ayan, magkaka-idea din kayo na hindi lang din naman flowers ang pwedeng ilagay sa ganitong shadow box. Pwede rin yung mga kahit ano na, pwe-, na gusto nyong i-preserve or gusto nyong ilagay dito or kahit na mga pictures, lagyan nyo ng ibang mga, um, mga decoration or what. So, depende sa inyo.
Yan.
At pwede rin lagyan ito ng L E D lights. So, mas maganda kapag meron ganon. Eh, wala lang din ako nahanap na, um, L E D lights na pwede kong ilagay dito.
So ayan,
Ayan, nagawa ko na and pwede ko nang i-display. Pwedeng ilagay sa ibabaw ng table or kahit saan na, um, cabinets. Pwede ring ihang itong ganitong shadow box.